Alam mo, alam mo, inspirasyon kita. Ikaw yung inspirasyon ko kung bakit gusto kong mabuhay ng maayos. Kung bakit ako nangarap maging pulis. Kung bakit ko inaayos yung buhay ko.
Mm. Ah, alam mo, Brix, inspirasyon din kita. Mm. Lalo na sa pag-aaral ko, mas ginagalingan ko pa.
Pero paano yun? Di naman tayo, no?
Oo. Pero hindi naman ako naghanap ng iba. Ano ka pa?
Ako din, Ishi. Di rin ako maghahanap ng iba. Pero kung magiging in a relationship man ako, ikaw pipiliin ko.
Situationship. Yan, yan ang tawag natin.
S- Situationship. Pa- paano situationship?
Yung situation na nakakaintindihan tayo, yung kulang na lang in relationship, kumbaga, level below. Yan, yan ang tawag.
So, so parang tayo, pero hindi tayo.
Pa- parang ganun, ganun na nga.
Labo. Ang labo naman. Pero okay.
Eh, Brix, secret lang natin yun ha.
Hmm.
Lalo na kay Lolo Boyong.
Oo.
Kilala mo naman si Lolo Boyong, di ba?
Oh, promise.
Promise. Hmm, nag-promise ka ha.
Hmm. Oo. Ano?
Ah, sige na, Brix. Babalikan ko na si Lolo Boyong doon. Baka hanapin ako eh.
Oh, sige lang. Kita-kits bukas.
Sige.
Situationship.
Totoy Bato. Weeknight, seven fifteen p m. Pagkatapos ng Ang Mutya ng Section E sa Primetime Primera.